Hello mga ka-news ko, ipagdasal niyo ako. I really need it now. Yan ang pakiusap ni Kris Aquino kahit na nagdiwang siya ng kanyang 53rd birthday nitong February 14, 2024. Hindi na kasi maganda ang balita tungkol sa kalagayan ng kanyang kalusugan. Malungkot na ikwinento ni Kris na nag-diagnose na naman siya ng ikalimang autoimmune disease at iba pang komplikasyon. Bukod dito, ang kanyang puso ay sobrang namamaga kaya siya ay nasa panganib ng cardiac arrest. Pero sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan ni Chrissy ay patuloy na lumalaban ang aktres at nag-wish pa sa kanyang kaarawan na sana nandito pa siya pag 63 years old na siya. I refuse to die. I'm 53 now and I want to still be here when I'm 63. Si Kris ay nasa United States mula pa noong June 2022 upang sumailalim sa gamutan para sa kanyang mga kondisyon sa autoimmune. Na-diagnose siya na may autoimmune thyroiditis at chronic spontaneous urticaria noong year 2018 at sumailalim na ito sa treatment hanggang 2022. Ngunit sa taon din na yon ay na-diagnose naman siya na may EPGA na siyang pangunahing pinagkakaabalahan niya sa ngayon. Noong September 2023 ay nagpahiwatig si Kris na posibleng magkaroon ng ikalimang autoimmune disease dahil sa nakitang physical manifestation sa kanya. At sa kanyang live na interview kay Boy Abunda ay kinumpirma ni Kris ang isa na namang problema sa kalusugan. Humiling ang Queen of All Media na sana raw ay pagdasal siya ng mga Pilipino, lalong-lalo na ngayon na kailangan na kailangan niya ang taimtim na pagdarasal para sa kanyang kalusugan. Ibinahagi pa ng dating host na babalik siya sa ospital upang subukan ng isa pang uri ng gamot. Ngayon ako hihingi talaga, alam kong matagal niyo na akong pinagdarasal, but I really need it now. Because on Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. May chance daw na masave ang puso ni Kris dahil sa gamot na ito. Pero kung hindi tumalab ay posibleng tumigil na lang daw ang lahat para sa kanya. This is my chance to save my heart. Kung hindi ito tumalab, I stand a very strong chance of having a cardiac arrest. Pwedeng tumigil na lang ang kung ano man ang ginagawa ko. Pagkatapos ng malungkot na interview ay nagpost ang aktres sa kanyang social media upang pasalamatan si Boy Abunda at ang GMA Network para sa kanyang birthday interview. At kung sakali daw na ito ang kanyang huling kaarawan ay nagpahayag na ng madamdaming pasasalamat si Kris Aquino sa kanyang mga anak, mga kapatid, kaibigan at ilang mga kamag-anak. Just in case this is the last birthday I get to celebrate here on earth, thank you Kuya and Bimb for the most precious privilege of being chosen to be your mom. Thank you to my sisters for their love and generosity. Thank you to my small but very close circle of cousins and friends who have shared my life and their lives with me. Thank you to all of you for making all my childhood dreams come true. Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like and subscribe para sa latest ganaps.